Peso NGC coin na binibili sa halagang 2,000 pesos, mga coin collector. Baka po meron kayo nito. Unawain pong mabuti. Magandang araw, mga coin collector. Bumibili nga po pala tayo ng 1 peso NGC coin na hard to find. Kung mapapansin nyo po, hawak ko po itong dalawang peraso na NGC coin. Ang isa po ay year 2019 at ang isa po ay year 2018, mga coin collector. Ang isa nga po dito ay hard to find. At meron pong isang semi hard to find. Kung mapapansin nyo po, itong 2019 ay merong upper mint mark, ayan po, saka lower mint mark. Ito po. 2019 po yan, mga coin collector, dalawa. Ito pong isa ay lower mint mark, ito po ang isang mint mark. At ang isa naman po ay itong upper mint mark. Ayan, makikita niyo po yung tuldok niyan. Ayan, sa bandang balikat. At sa yung isang taon naman po ay year 2018. Ito po. 2018 po ito, ayan. Tapos lower mint mark. Ang hard to find po dito ay yung year 2018 na upper mint mark. Year 2018 upper mint mark, mga ka-coin collector. At yan nga po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Yung 2018 na upper mint mark. 2018 po ang taon, tapos upper mint mark. At ang semi hard to find po dito ay yung year 2017. Yun po ang semi hard to find. 2017 lower mint mark. Baka po meron kayong mga ganon. Yung semi hard to find ay binibili sa halagang 1,500 at yung hard to find po ay binibili sa halagang 2,000 pesos. Kung makakita po kayo ng mga ganong klaseng barya, ay bibilhin ko po sa inyo. Basta tugma po sa aking hinahanap, mga coin collector. Sana po ay mabenta nyo ako ng ganitong klaseng barya na aking hinahanap. Marami pong salamat. Magandang araw, mga ka-coin collector. Meron tayo dito isang 20 peso coin na hinahanap at hard to find at po talaga. Ito po yung 20 peso coin na year 2019 na upper mint mark, mga coin collector. Dapat po ang mint mark niyan ay nandito sa bandang balikat na year 2019, mga coin collector. Baka po meron kayong ganitong klaseng barya, mag-message lamang po kayo sa ating FB page. At binibili po ito sa halagang 1,500, mga coin collector. Baka po meron kayo mga 2019 na upper mint mark. Marami pong salamat, mga coin collector.